Showbiz Tonight na tayo. Iniimbestigahan ngayon ng mga pulis sa Korea ang K-pop star at Big Bang member na si G-Dragon dahil sa umano'y paggamit ng iligal na droga. Sa ulat ng Korean news outlet na Yonhap, kinuha ng Incheon Metropolitan Police Agency ang ilan sa mga impormasyon ni G-Dragon dahil sa umano'y paglabag niya sa kanilang Narcotics Control Act. Hindi na nagbigay ng iba pang detalye ang mga pulis. Patuloy pa raw nilang iniimbestigahan si G-Dragon. Wala pang pahayag ang K-pop star pero bago yan, una nang nagpositibo si G D sa paggamit ng marijuana noong twenty eleven. Pero ayon sa dating talent agency na Y G Entertainment, may nagbigay lang daw sa kanya ng sigarilyo at hindi raw inakala ni G D na marijuana pala ito. Concert alert! Magko-concert sa Pilipinas ang British rock and pop singer na si Rod Stewart. Sa anunsyo ng promoter na Live Nation Philippines, mangyayari ang Rod Stewart Live in Concert One Last Time sa March thirteen, twenty twenty-four. Gaganapin yan sa Mall of Asia Arena. Sa susunod na buwan, magsisimula ang bentahan ng tickets. nineteen sixties nang magsimula ang music career ni Rod. Ilan sa classic hits niya ang Have I Told You Lately at ang I Don't Want to Talk About It. Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.